Lynette? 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 Do you recognize me?
Bakit naman di kita makikilala? Nasaan tayo?
Uh, sinugod ka namin dito ni Lolo sa ospital. Nag-alala kami kasi unconscious ka kanina nung nahulog ka sa hagdanan. Lynette? Lynette, may masakit ba? May masakit ba?
Masakit. Hindi ko inakala na ganun kalaki ang galit sa akin ni Patrice. Hindi ko inakala na kaya niya sa akin gawin yun. Siya ang tumulak sa akin.
Oh, Jason.
Lolo, gumising na po si Lynette.
Good. Thank God. Uh, Jason, ikaw na munang bahala sa kanya, okay?
Ah, opo, Lolo.
Thank you. Hello, Papa?
Robert, umuwi ka muna dito. Na-aksidente si Lynette.
Ha? Ano nangyari sa kanya?
Nahulog siya sa hagdan. Tinulak daw ni Patrice.
What? Asan siya?
Ah, don't worry, she's okay. Kakakausap ko lang kay Jason. Nagising na daw siya.
Bakit naman siya tinulak ni Patrice Hagdan?
Nagpaliwanag na sa akin si Patrice. Pero hindi ko pa nakakausap si Lynette.
Ano ba nangyayari sa batang yan?
Titas, ano pa ba yung mga ibang kailangan natin?
Hindi ko alam. Ikaw na makipag-usap sa kanya. Dahil uh, nawawala na ako ng pasensya sa mag-ina mo.
Yes, Papa.
Oo nga, uh, Tarsing, ano pang kailangan natin dito?